Kapatid ni Donny Pangilinan, pinuri ang kagandahan ni Belle Mariano dahil nag-comment siya sa makeup artist ni Belle na sabi ay beautiful. To the rescue si Ella Pangilinan sa mga basher ng DonBelle dahil namataan na may hinag lang si Donny Pangilinan at yung hinag niya ay ang pinsan nila. At base sa video na yon, agad nag-comment ang kapatid ni Donny, sabi ay, "The girl is my cousin Nika. Stop this nonsense." At ito yung video na kumakalat na may hinag si Donny na babae. At agad naman na sinabi ng mga basher na babae yon ni Donny. Napakaswerte talaga ni Donny Pangilinan sa kanyang ate dahil laging to the rescue sa mga basher na ito. Dahil kahit anong sabihin kay Donny, kahit anong i-bash, never siyang nagsasalita at nagbibigay ng masasakit na salita sa mga basher. Talagang makikita na mahal na mahal at napakasuporta ni Ella Pangilinan sa DonBelle. Tuwing may nababalita na hindi maganda sa dalawa, talagang to the rescue lagi siya na sumagot. Hindi niya inahayaan na manalo ang mga basher. Kaya pati ang mga Bubblies at DonBelle fans ay talagang mahal na mahal na rin si Ella.